Kahit ganito itsura namin, kaya namin magmukhang mayaman.
Isang gabi, habang tinatawag ako ng kalikasan, nakabasa ako ng mga sobrang sakit na comment. Kahit saan nga daw kami pumunta, dugyot daw talaga kami at hindi na yung magbabago. Sobrang nasaktan nga ako sa sinabi nila. Pero gusto kong patunayan sa kanila na kapag nag-ayos at nagbihis kami, pogi at maayos naman kami tignan kahit papano. Kaya ngayong gabi ay magpapakasosyal ako. Susuotin ko na yung pinakamaganda kong damit. Sabi nga nila, gulatin mo sila. Dugyot man kami sa inyong paningin. Sa ugali na lang kayo tumingin. Isa nga lang pala ang masasabi ko. Huyo kayo sa amin. Eto na nga pala yung pangmalakasan naming forma. Hindi kami in character bilang dugyot. Ganito lang talaga yung gusto namin suotin. Kahit bumili na ako ng bagong tsinelas, gusto ko para suotin tong luma kasi komportable. Kahit maluwag at malaki siya sa akin, masarap naman siyang suotin. Pero kahit ganito lang itsura ko, alam ko sa sarili kong pogi ako. Sinisisitan nga ako ng white lady doon sa taas eh. Kabilang bintana naman, sinisipulan ako ng duwende. Kahit kasi madilim kita ang kapogian ko. Kapag kasi inspired ka, ay talagang mag-glow ka. Yeah! Ang goal kasi talaga namin is to become rich, not to look rich. O diba English yun? Sa totoo lang, nakatulong yung pagbabash niya sa amin. Bigla tuloy ako napabili ng kotse, may aircon pa. Dahil nga social kami for today's video, hindi kami pwedeng pagpawisan. Aaminin ko sa inyo, nakatulong sa pagkatao namin yung mga construction criticism niyo. Kaya naman binabago namin yung mga dapat namin baguhin sa sarili. Nandito na nga pala kami sa Maynila. Pumunta na kami dito para mag-unwind. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun. Basta ang ibig sabihin daw doon ay para lang makalimot. Dati sa bukid lang kami nagagala, ngayon dito na sa landmark. Ganito pala ang mga mall ng mga sosyal. May swimming pool sa loob. Umiilaw-ilaw pa. Lulusong na nga sana ako kasi gusto ko maligo. Kaso nakakita ko ng pating na estatwa, hindi ko alam kung bakit di siya gumagalaw. At meron ding guard na nagbabantay kaya hindi ako makaligo. Dito pala ang mall ng mga sosyal. Mala Encantadia kung may tubig, meron din mga bulaklak. Dito pala magpicture ang mga sosyal. Nandito rin pala yung portal papunta sa Encantadia. Grabe, sobrang ganda, umiilaw-ilaw. Habang naglalakad ako, akala ko ang cute-cute ko. Nakatingin sa kanya mga dumadaan, mukha pala akong tik-tik. Trick na trick pala mata ko. Pagkatapos ko rumampa, si Boy Ubo naman. Nagmukha nga pala siya matangkad kasi nakatakin yung damit niya. Saglit na lakad pa lang, bigla nga pala siyang hinapo. Siguro hindi pa siya sanay maging sosyal. Kaya habang naglalakad-lakad kami, hinimas-himas ko yung likod niya. Mahina kasi siya sa lamig pero dapat ngayon masanay na siya. Pero dapat kapag nagpa-practice ka maging sosyal, hindi ka dapat nagpapahalata. Christmas late lang to pero tuwang-tuwa ako nung nakakita ko nito. Hindi ko mapigilan na hindi maging sosyal. Kasi totoong first time ko lang naman talaga. Charot, hindi ako nakuryente ha. Dati kasi hanggang S M lang kami at walang ganto. Ngayon sa Maynila na ako nagmomol. Alam niyo ba kahit hindi ako naligo, kahit nakasando at tsinelas lang ako, hindi ako kinapkapan ng guard. Kasi nga pang sosyal yung bag ko, Louis Vuitton. Sa mga nakapanood ng vlog ni Boy Skincare, dito pala sila nag-date ng jowa niya na si Fernando. Sa buong buhay ko, first time ko na makakita ng mall na meron tren sa loob. Pwede kaya ako sumakay doon pa uwi? Habang naglalakad ako, nakita ko pala yung mga poster dito ng S B nineteen. Sobrang idol ko nga pala silang lahat. Tapos nandito rin yung poster ng Blackpink. Idol na idol ko nga dyan si Annalisa. Siyempre dahil social na ako, simula ngayon hindi na ako nabili sa ukay-ukay. Sa mga hindi nakakalam, ang tawag sa ginagawa ko ngayon ay bargain. Balak ko sanang bilhin lahat yan kaso walang color yellow kaya hindi ko na lang binili. Dahil nga gabi na, ang mga social na katulad ko hindi kumakain kung saan saan. Dito kami ngayon sa New York Pizza. Kahit ayaw ko ng pizza pero social na ako, kailangan ko kumain. Grabe, sobrang laki at sobrang mahal. Kahit konti lang kami, bibili kami ng madami. Dahil nga social kami, meron naman kami oven toaster. Pag hindi namin naubos, pwede namin initin to bukas. Charot! Pinilit ko naman magpakasosyal. Pero ang hanap ko pa rin lugar ay mga simple lang. Pinilit ko naman makipagsabayan. Pero alam ko sa sarili ko na hindi ako ganun. Na-realize ko na wala naman akong dapat baguhin sa sarili ko. Kung ano ko, yun na talaga ako. Pero hindi naman sa pagmamaarte ha. Hindi ko talaga kinakain tong part na to sa pizza. Pagkatapos nga namin kumain, umuwi na kami. Siyempre kumain ako ng kanin, hindi talaga ako sanay ng pizza lang. Pagkatapos nga nun, natulog na ako na pang sosyal. Yan, straight lang, dapat nakapostura tayo lagi. Charot!